Ito yung labuyo ko. Tingnan natin. Expected ko kasi ito. Expected ko kasi ito, kwan eh. Sa susunod pa na linggo siya magkakaroon ng kwan, sisiw.
Ilipat mo doon sa kabila. No? Pisa na lahat. Hindi pa napisa lahat.
So, 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, may apat siyang kwan. May apat siya na sisiw.